Ay, good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Ito kung mapapansin nyo mga idol, binaklas na namin yung gutter. Pakita mo, boss. Binaklas namin yung mga gutter. Kasi ang gagawin namin, una muna na ikabit yung mga gutter mga idol. Kasi pag nilagay namin yung gutter mga idol, ang mangyayari kasi niyan, madislike yung yero kasi binaklas namin yung mga yero para maikabit namin yung mga gutter kasi may labi yung gutter. Okay, may kukuntit naman tayo dito mga idol. Kung mapapansin nyo, kulay green, 0.5, union. Ngayon mga idol, naka-slanting na naman to yung uno nito mga idol. Naka-slanting yan. Ngayon, ang sukat do sa kilikili mga idol, baliktad to na kanto na to. Baliktad, kilikili to kung tawagin namin. Kung tawagin ng mga latero, yan. I-share na naman natin ito mga idol para malaman ng mga baguhan natin, mga follower na gusto matuto. 104 ang kilikili mga idol ang sukat. Kaya mga idol, tutok mo boss. Kung mapapansin nyo mga idol, yung flooring ng gutter ay 5 pulgada. Ngayon, dito sa 104, iwalay lang tayo mga idol. Kaya kung mapapansin nyo, baliktad to kilikili mga idol. Gumamit talaga tayo ng eskwela mga idol para maintindihan ng ating mga idol at mga follower na gusto matuto. Okay. Ngayon mga idol, bababa lang tayo nito mga idol. Ganun ang kanto nito kasi kilikili. Ayan. Ayan. Ngayon, ito boss, tutok mo rito. Ayan. Kung mapapansin mga idol yan, ang sukat niyan, pag sinukat mo yan, 1 pulgada. Ayan, kung mapapansin yung mga idol, oh, 1 pulgada. Pero ang kanto lang nito mga idol, hindi 1 kundi 3/4 lang. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan, 3/4 lang. Oh. Ayan. Okay. Start tayo rito. Kung mapapansin nyo mga idol. Gayahin nyo mga idol kasi maka-encounter kayo dito ng mga ganitong gutter na naka-slanting yung uno ng flooring at saka uno ng moldura. Ito mapapansin nyo mga idol, yan. Ngayon, i-slanting natin ng bahagya mga idol. Ayan. Halos bago mag media. Ayan. Ganon din mga idol dito sa uno ng moldura, 3/4 din yan. Hindi pwede kantuhin ng 1 pulgada mga idol. Kasi naka-slanting pababa ang uno ng ilalim ng moldura at saka uno ng ilalim ng flooring ng gutter. Ito mga idol, mayroon na. Ito. Alisin na natin ito.
Kaya tinanggal ko muna ang tali ko mga idol kasi hindi makagupit. Pansinin niyo mga idol kung paano ko ginagawa. Ayan. Dito naman, adjust kaya naman yan. I-slanting ng bahagya. Grabe init dito mga idol. Okay, pakita mo rito boss. Okay, tapos na tayo mga idol. Gugupitin na natin. Pakita mo boss. Paano natin gupitin. Ito tatanggalin natin mga idol. Ay, grabe ang kapal pag ano. Laban na lang yung kamay kahit masakit. Kailangan na makapag-share sa mga idol natin na gusto matuto. Kahit masakit ang kamay. Inuna namin yung gutter mga idol kasi pag inuna namin yung epoxy primer, ang mangyari kasi madidisalign ng pintura kasi babaklasin namin yung mga laylayan ng yero. Kaya inuna muna namin itong gutter. Dito ka boss. Sakit. Mamaga pa yung kamay. Tinitiis lang. Tigas. Walang pwersa ang kanan ko dahil ano pa, masakit pa. Tinitiis ko lang mga idol para makashare man lang ako sa mga idol natin, mga follower na gustong matuto. Dungis ng kamay natin boss ah. Dahil baklas kabit eh.
Pakita mo, boss. Ito, boss. Kunin mo yung pintura, Doy. Andun yata, Doy, pake. Dol!
Bakit tingnan ko muna.
Ano raw?
Expert pala ang narito eh.
Ah, mapapansin nyo mga idol.
Dol, nadali ka rin.
Ha?
Nakita ko ah. Nadali ka rin.
Oh, Dol.
Anong nangyari naman sa'yo?
Ito, Dol, oh.
Okay na. Mabuti sa'yo okay lang. Yung sa akin, tahi eh.
Oh. Oh, tayo ka ba, idol?
Oh.
Ay. Oh, laki pala niyan. Ay, naka. Sige, pakita mo sa vlog natin. Yan si idol natin, oh.
Coco lumber.
Isang followers natin.
Saan ka ba? Mugupit ka pala.
Laki pala niyan, Dol. Tayo na yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yung flooring lang natin ang ini-engrape.
Sa akin, gagaling lang.
Grabe init dito, Dol.
Oo, mainit talaga.
Sobra. Ah, pati yung kamay ko. Yung, ang hirap.
Hindi lang sa akin.
Okay. Salamat, Dol. Ah. Tinawag ko na naman kay Aritik yan. Na lahat ng gutter, ma-pull out na yung mga luma. Yung mga idol, oh. Tapos na. Kunin mo yung kahoy, Doy. Okay. Babalik na natin.
Nagupit.
Balik mo yan.
Oh, doy. Yan, kabila mo, doy. Sakit talaga ng kamay ko. Yan. Ay, mga idol, oh. Ah, grabing kamay ko, masakit. Dito ka, doy. Yan, place ko. Ah! Grabe ko muna tong ano, moldura. Hindi maiwasan ng gasgas niyan. Ano yan? Ah! Kapal. Okay. Okay lang, doy. Ito lang sa angat lang. Angatin mo ito, doy. Dito ka. Kulang sa angat. Ito. Angatin mo lang to. Ah, ito. Itong area na to. Kamay mo, ha. Kulang kamay sa palengke, doy. Yun. Kasi makapwersa yung kamay ko. Ayan. Tulak mo paangat. Kamay na baldado. Angat mo, doy. Kulang sa angat yan. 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 Turahan natin mga idol. Para. Sige, idol. Rivet mo. Tulak mo lang. Ah! O, ingrapin natin. Mga idol. Ingrapin natin yung flooring mga idol. Tama doon. Kasi Guys natin. Sakit ng kamay ko. Kumukurot pa. Tiis lang, tiis. Makakaraos din. Ito doy. Martilyo. Ay, nako. Ay na. Masakit. Ito yung baliktad na tinatawag mga idol. Nakanto. Kita mo boss, low. Ito mga idol oh. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Thank you. God bless.